Kapag masyado kang mabait, may nararamdaman silang hindi mo sinasabi. Hindi ito yung kalmadong kabaitan ng lalaking buo, kundi yung lambot na may halong takot. Kahit tahimik ka lang, ramdam nila yung distansya. Yung vibe na parang may inaasahan kang kapalit sa bawat ngiti, bawat tulong, bawat pag-aalaga. At doon sila umaatras. Hindi sila allergic sa bait, allergic sila sa motibo. May kabaitang galing sa lakas, yung hindi kailangang ipilit. At may kabaitang galing sa pagkapit, yung pilit, yung nagmamakaawa, yung umaasang mapapansin ka. At mas mabilis nila yung ma-detect kaysa sa tibok ng pulse nila. Kaya sa tuwing sobrang bait mo, may bumubulong sa isip nila, bakit parang may hinihingi siya? Bakit parang kulang siya sa sarili? Bakit parang kailangan niya ako para maging buo? At doon ka natatalo. Hindi dahil masama kang tao, kundi dahil hindi mo pa kayang dalhin ang bigat mo bilang lalaki. Una, ang kabaitan na amoy takot. Mapapansin mo na ang isang babae, mabilis mag-discern kung saan nanggagaling ang kilos mo. Hindi dahil may magic sila, kundi dahil sanay na silang basahin ang mga lalaking hindi sigurado sa sarili. At kapag ang kabaitan mo ay may halong takot, nagbabago ang hangin sa paligid mo. Yung ngiti mo, hindi relaxed. Yung pag-aalok mo ng tulong, hindi dahil may puso ka, kundi dahil gusto mong may mapatunayan. Yung paghingi mo ng atensyon, nakabalot sa mabait ka lang naman. Pero ang totoo, may hinihingi kang kapalit. At alam mo ang nakakawalang gana dito? Hindi nila nakikita ang lalaki sa'yo. Nakikita nila ang bata. Bata ang hindi marunong tumayo sa sarili. Bata ang laging naghahanap ng approval. Bata ang natatakot maiwan kapag hindi nagpapakitang kabait-baitan. Kaya kapag sobrang bait mo sa babae, hindi kang nagmumukhang gentle. Nagmumukha kang mahina. Isang tunay na lalaki, mabait dahil kaya niya, hindi dahil kailangan niya. Hindi niya kailangan ng pasasalamat, papuri o atensyon para patunayang may halaga siya. May sarili siyang mundo na hindi umiikot sa babae. Kapag naramdaman ng babae na kaya mong maging mabuti kahit hindi ka niya binibigyan ng kahit ano, doon pa lang nagsisimula ang respeto. At kapag may respeto, doon nabubuo ang atraksyon. Pero kung ang bait mo ay may halong takot, wala ka pang sinasabi, talo ka na.
Pangalawa, ang enerhiya ng lalaking walang direksyon. May kakaibang bigat ang presensya ng lalaking may direksyon. Yung tipong kahit hindi siya nagsasalita, ramdam mo na may ginagawa siya sa buhay. Pero ang sobrang mabait, madalas sila yung lalaking walang sariling direksyon. Kaya sa babae nila sinusubukang kunin ang identity at purpose nila. Nagiging mabait sila dahil wala silang maipakitang ibang lakas. Walang vision, walang standards, walang paninindigan. Kung may gusto ang babae, susunod agad. Kung may ayaw ang babae, babaguhin agad ang sarili. Pero ang isang babae, hindi naghahanap ng lalaki na umiikot sa gusto niya. Hinahanap niya yung lalaki na may sariling axis, yung may sariling north. Kapag nakita niyang kaya mong gumalaw nang hindi nakasabit sa emosyon niya, dun ka nagiging interesting. Pero kapag ang kabaitan mo ay paraan para magkalaman ang buhay mo, para punan ang pagkawalang direksyon, para magkaroon ng saysay, hindi ka nagiging kaakit-akit, nagiging dependent ka. At ang dependency, repulsive sa babae. Hindi nila gusto na maging world mo. Gusto nilang makita na may mundo ka bago pa sila dumating. Kaya't kung ang bait mo ay dahil wala kang ibang maialok, natural lang na mawala ang attraction. Hindi dahil pangit ka, kundi dahil wala silang makitang lalim sa likod ng pagngiti mo. Pangatlo, ang pagkabait na walang hangganan. Ang isa pang kinaiinisan ng babae sa sobrang mabait na lalaki, yung tipong walang boundaries, walang limit, walang kapasidad magsabi ng hindi. Sa babae, ang ganitong klaseng lalaki ay unpredictable. Hindi sa wildness, kundi sa weakness. Isang lalaking hindi marunong humawak ng sarili, hindi marunong tumanggi, hindi marunong mag-stand sa prinsipyo. Madaling manipulahin. At hindi attractive ang madaling manipulahin. Kung humihingi siya ng pabor, sige ka lang. Kung ayaw mo, pipilitin mo pa rin gawin kasi baka magalit siya. Kung mali ang ginawa niya, papatawarin mo kahit paulit-ulit para lang hindi ka niya iwan.
Ang kawalan ng boundary ay mukhang desperation at ang desperation ay kabaligtaran ng seduction. Kasi ang seduction laging rooted sa composure, sa pagiging kalmado kahit may tension, sa kakayahang hawakan ang sarili kahit may desire. Pero ang sobrang bait, walang composure. Laging nag-a-adjust, laging nag-aalok, laging sumusuko. Sa mata ng babae, ang lalaking walang boundaries ay hindi safe. Hindi dahil violent, kundi dahil unpredictable sa weakness. Hindi niya alam kung nasaan ang limit mo kasi wala ka ngang limit. At walang babaeng naa-attract sa lalaking hindi kayang hawakan ang sarili. Pang-apat, ang kabaitan na gawa sa guilt. May mga lalaking sobrang bait kasi pakiramdam nila may utang sila sa babae. Utang dahil binigyan sila ng atensyon. Utang dahil kinausap sila. Utang dahil pinakinggan sila kahit saglit. Pero kapag ang kabaitan mo ay galing sa guilt, hindi yan pagmamahal, hindi yan confidence. Isa yang tahimik na pagmamakaawa. At walang babaeng naaakit sa nagmamakaawa. Kung lagi kang nagpapakita ng bait dahil feeling mo may dapat kang tumbasan, nagiging serbisyo ang kabaitan mo, hindi karakter. Nagiging trabaho, nagiging obligasyon, at nararamdaman yan ng babae. Hindi mo na siya tinatrato bilang tao, tinatrato mo na siyang savior. At walang babae ang gustong maging savior ng lalaking hindi marunong manindigan. Kapag ang bait mo ay dahil hindi mo kayang mawala siya, hindi bait ang tawag dyan. Takot. At ang takot, walang dating. Sa mundo ng babae, ang lalaking may guilt-driven kindness ay parang kandilang unti-unting nauubos habang nagpapanggap na nagbibigay ng liwanag. Pero ang totoo, nasusunog ka lang nang hindi ka niya pinapansin. At walang babaeng mahuhulog sa lalaking inuubos ang sarili para lang maramdaman na may halaga siya. Panglima, ang enerhiya ng pagpapakita. Ang sobrang mabait na lalaki, laging nagpapakitang worthy. Yung tipong nagpapakitang hindi siya threat, hindi siya masama, hindi siya komplikado. Pero ang hindi niya alam, mas lalo siyang nagmumukhang mahina. Ang babae ay naaakit sa lalaking may mystery, hindi sa lalaking nire-reveal ang lahat agad para lang matanggap. At ang sobrang bait, walang mystery, overexposed, predictable, flat.
Hindi siya nagiiwan ng puwang para sa imagination ng babae. Wala siyang tension. Wala siyang weight. Wala siyang shadow. Ang seduction kasi ay hindi tungkol sa pagbigay lahat. Ito'y tungkol sa pagpipigil, sa pacing, sa controlled presence. Pero ang sobrang bait, laging over-present, laging handang tumulong, laging ready mag-adjust, laging available. Hindi seductive ang ganito. Servant energy ang tawag dito. At walang babaeng mahuhulog sa servant energy. Kasi hindi sila nahuhulog sa lalaking sumusunod. Nahuhulog sila sa lalaking kayang unahin ang sarili bago sila. Pang-anim, ang kabaitan na walang confidence. Sa pinakaugat ng lahat ng ito, isang bagay ang nawawala sa sobrang bait na lalaki: confidence. Kahit gaano ka pa kabait, kung hindi mo kayang tumingin sa mata niya ng may bigat, wala ring dating. Reliability without confidence is just softness. Softness without strength is just fear. And fear is never seductive. Ang babae ay natural na humahanap ng lalaking may presence, presence na hindi kayang bilhin ng kabaitan. Presence na hindi mo makukuha sa pagiging accommodating. Presence na hindi galing sa pagbigay, galing sa pagkatao. Kapag mabait ka pero wala kang confidence, hindi ka nagmumukhang mabuti. Nagiging wallpaper ka. Nandyan pero hindi napapansin. Confidence doesn't need noise. Hindi niya kailangan magpakitang gilas. Hindi niya kailangan ipilit ang sarili. Confidence is felt in silence. Pero ang sobrang bait, madalas maingay. Hindi sa boses, kundi sa energy. Kailangan laging pansinin, kailangan laging pakinggan, kailangan laging suklian. At ang lalaki na laging may kailangan, hindi nakakaakit. Pangpito, ang lalaki na hindi kayang hawakan ang emosyon nila. Ang sobrang bait na lalaki, madalas silang pinaka-emotional. Hindi sila marunong mag-set ng distansya, hindi sila marunong magpigil, hindi sila marunong maghintay. Gusto nila ng closeness agad, gusto nila ng validation agad, gusto nila ng assurance agad. But seduction has its own rhythm. Hindi ito minamadali, hindi ito nilalapitan ng walang kontrol. Seduction lives in restraint. Kapag hindi mo kayang hawakan ang sarili mong emosyon, paano ka magiging magnetic? Ang magnetismo kasi nabubuo sa tensyon, hindi sa pag-apaw.
At sa mata ng babae, ang lalaking madaling maapektuhan, madaling ma-in love, madaling ma-attach. Hindi solid, hindi grounded, hindi stable. Kasi ang tunay na lalaki hindi sumasabog sa emosyon. Hawak niya, kontrol niya. Hindi niya ginagamit ang kabaitan para ilapit ang babae. Ginagamit niya ang lakas niya para hawakan ang sarili. At doon sila naaakit sa lalaking hindi kayang bali ng sariling feelings.
Pangwalo, ang kabaitan na hindi galing sa lakas. Ito ang pinakamahalaga. At ito rin ang pinakaayaw ng mga babaeng sabihin ng diretsahan. Ang kabaitan ng lalaki nagiging attractive lang kapag galing ito sa lakas, hindi sa panhihingi. Sa identity, hindi sa desperation. Sa groundedness, hindi sa takot. Ang mabait na lalaki, dahil malakas siya, may magnetic pull. Yung bait niya ay parang tahimik na lamig, kalma pero may tindig. Hindi niya kailangang i-advertise. Hindi niya kailangang ipamigay ang lahat. Hindi niya kailangang humingi ng kapalit. Pero ang sobrang mabait na lalaki, ang bait nila ay galing sa kakulangan, galing sa pagkasira ng confidence, galing sa pag-asang baka sakaling mahalin sila kung magbibigay sila ng sobra. At ang energy na yan, kahit balutan mo ng ngiti, mababasa ng babae ng mas mabilis kaysa sa pagbabago ng emosyon niya. Hindi sila naaakit sa bait. Naaakit sila sa lalaking may dahilan para maging mabait. Hindi sa lalaking kailangang gumamit ng bait para magmukhang importante. At kapag natutunan mong buhatin ang sarili mo hindi para sa kanila, kundi dahil ikaw yon, doon ka nagiging lalaking hindi nila ma-ignore. Kung naririnig mo pa ako hanggang ngayon, ibig sabihin handa kang harapin ang mga katotohanang matagal mo nang iniiwasan. Hindi lahat ng kabaitan ay lakas, at hindi lahat ng effort ay nagdadala ng attraction. May mga pagkakataong mas kailangan mong magpigil kaysa magbigay. Mas kailangan mong manindigan kaysa umunawa. Mas kailangan mong tumahimik kaysa magpaliwanag. Kasi ang babae, hindi nahuhulog sa lalaking nagpapakita ng kabutihang may kapalit. Nahuhulog sila sa lalaking hindi natitinag kahit hindi niya ibinibigay ang gusto nila. Lalaking kayang maging mabait dahil may lakas siya, hindi dahil nangangailangan siya. Kapag natutunan mong makita ang sarili mo ng malinaw, hindi bilang tagapagpasaya, hindi bilang umaasa, hindi bilang naghahabol, mag-iiba ang presensya mo. Hindi mo kailangang humabol para mapansin. Hindi mo kailangang magpakasobra para tanggapin.